So ito na guys, ang pork binagoongan ala Rappy Bee. So hello guys, magluluto ako ngayon ng pork binagoongan. So ito yung mga ingredients niya. Meron tayong pork belly dito na chinap-chop ko na siya. Tapos kamatis. Tapos nilagyan ko ng sili para maanghang. Tapos lara. Yes, nilalagyan ko po ng lara to kasi natutunan ko to sa ate ko, kay Ate B. Tapos bawang, sibuyas. Ay, mali. Bawang sibuyas pala. Tapos bagoong at saka lalagyan natin ng talong. Yung talong dito medyo malaki. Wala yung parang sa Pilipinas na talong. Pero okay na to. So, simulan na po natin.
Dahil na-miss ko ang pamilya ko sa Pilipinas, gagawa ako ng pork binagoongan. Paborito kasi itong lutuin ni na Kuya Ryan, ni na Ate B at saka ni Mama. Ang una kong ginawa eh pinirito ko tong mga talong. Nung maluto na siya, eh inisa-isa ko na siyang tanggalin at sinunod ko namang ilagay yung mga karne. So sa same pan ko lang siya niluto hanggang sa mag golden brown. By the way, magtutubig nga pala yan guys, and kapag nawala na yung tubig, ayan, pwede na yan, ready na yan. I-set aside lang natin. Ito nga pala yung itsura ng mga talong na pinirito ko at saka yung karne. Ang next step natin ay mag-start na tayong maggisa. So simple lang, sa same pan, lagyan lang ng bawang at saka ng sibuyas, tapos halo-halo lang. Pag lumabas na yung aroma niyan, pwede na nating ilagay yung mga kamatis. Tapos halo lang ulit. Next naman na ilalagay itong mga lara o bell pepper. Konting gisa lang yan, tapos pwede na nating ilagay yung mga sili. Ang dami kong nilagay na sili dyan pero hindi siya maanghang. Next kong nilagay itong bagoong. Actually, dalawang kutsara yung nilagay ko pero isa lang yung na-videohan ko. Gisa-gisa lang, tapos nilagyan ko pala ng 2 tablespoon ng suka. And then nilagyan ko naman siya ng sugar. 2 teaspoon yan, so tansya-tansya lang. Para lang hindi masyadong maalat. After a while, hinalo ko na tong niluto kong karne. Halo-halo lang hanggang sa kumapit yung mga bagoong sa karne. By the way, nilagyan ko pala yan ng paminta. And now, huwag kakalimutan na tikman para alam natin kung need nating i-adjust yung lasa. So sa akin, medyo okay na siya, kaya ayan. Nilagay ko naman yung pritong talong. Medyo nagsagi na yung talong pero carry lang, okay naman siya. Halo-halo lang ulit hanggang sa kumapit yung bagoong sa mga talong. And after nyan, pwede na yan. Ready na for dinner and super excited ako kasi isa ito sa mga paborito kong ulam.
So, ito na guys yung aking nilutong pork binagoongan. Ang bango niya, walang eme. Tapos magkakanin tayo, syempre hindi masarap ang pork binagoongan kung walang kanin. Kaya lang wala na akong white rice, naubusan na kami. So brown rice to. Mas masarap sana kung white rice. So to brown rice. Tapos kuha tayo ng pork binagoongan.
Dami kong nakuha. Yan. So magkakamay ako, naghugas ako ng kamay. Tapos, mas masarap kasi itong kainin kapag nagkakamay eh, di ba? Tapos ito pala yung talong. Ang laki ng talong, wala yung talong na pang Pilipinas. So, tikman na natin. Excited na ako. Ang sarap. Perfect siya. Ang sarap. Sobrang sarap. Wala kayo, hindi porket ako nagluto. Hindi masarap. Masarap talaga siya. Pero actually, ginaya ko lang tong recipe na to sa ate ko, kay Ate B. Hi, Ate B. Thank you. <laughs> Yung kay ate, crispy. Kaya lang kasi natatakot ako magprito kasi nga tumatalsik kapag crispy yung pork. So, ginawa ko yung normal lang. Pero finollow ko yung recipe niya. Actually, tinanong ko din siya kung paano. Ngayon, hindi lang siya masyadong maanghang. Gusto ko sana maanghang. Pero, happy ako kasi ang sarap ng luto ko. So, gayahin niyo rin guys to. Sobrang sarap niya and ang sarap niyang kainin kapag nakakamay. Tapos, masarap po to kapag merong Habibi na kalamansi. So, kain na po tayo. So, kain ulit ako. Sarap. Sarap.